Hello mga Manoy! Hello mga Manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Gilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
So, nandito sila ngayon mga manoy, mga manay sa Baclaran. Ayan, no. Galing, galing sila ng uh, Evacom. Tapos, uh, hindi, galing pala sila ng La Huerta muna. Tapos, dumiretso sila ng Evacom. Tapos ngayon, tumuloy sila dito sa Baclaran. Dito ko na lang sila tinagpo. Uh, binilang ko na lang ulit sila ng pagkain kasi di pa raw sila kumakain. Yang, kumain ka na muna. Mamaya na yung cellphone. Yang, kumain ka na muna. Yang, kumain ka na muna. Mamaya na yung cellphone. Kumain ka na muna, Yang. Kumain ka na muna. Yan, si Rhian ang kasama, oh. Yan, si Rhian. Ayan, si Rhian. Kumain ka na ba, Yang? Kumain ka. Kumain ka na. Kuma- kumain ka na.
Kain na, kain na yan.
Kumain ka na. Unahin mo na muna yung pagkain. Maya-maya kakanta ka pa. Kung diniretso nyo yun na ano, Sir Ed, dun sa ano, Sucat Highway, malaki yung palengke ron eh. Hindi nyo lang diniretso, kumain ka na. Mamaya, huwag ka na mag-ano. Bali na nandito si Sir Ed, si Rhian, si Adrian, si ano, Darwin, si Ana Marie, tsaka si Ma'am Emma. Ayan, kumakain sila. Kasama rin si Bulinggit. So maya-maya, pagkatapos nilang kumain, tutugtugtog na sila. So nandito kami ngayon mga manay mga manay sa Baclaran. Dito sa may Dimasalang uh, Street. Galing sila kanina doon sa ano, sa La Huerta. Uh, tumuloy sila ng Evacom. Ngayon, doon sa Sucat po yun, sa Sucat. Pero sabi nila, uh, didiretso raw sila rito ng Baclaran. Ayun. Kaya dito ko sila na ano, dito ko sila na nakita.
Salamat sa iyo, aming Panginoon Jesus.
Ako'y inibig mo at inangkin lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilubog ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay binigyan pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na ipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilubog ang aking dalangin. Thank you po. O Diyos ay tanggapin tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Thank you po. Aking hinihintay ng iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka. Thank you po. Kagalakang lubos. Thank you po. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay Buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob, mamaling hiyas ni gintong nilubog ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ng iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling ka, kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa, hindi makaya na maipagkaloob, mamaling hiyas ni gintong nilubog ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Thank you po.
Dimasalang Street.
Hirap sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tangi ang dua. Hindi ko nais na ako'y sila. Isa lamang dahil buhay. Ligaya ko na ako'y sila. Pagkat tao Merong dangal, ino pag-ibig, sino nagmamahal, hindi ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung hindi ako umibig, kung hindi mabigyan halaga ang buhay na handog, ang buhay ang hirap sa Diyos. Kung hindi ako nagmamahal, sino ako? Memorize lang mo? Di ka eh ako na ako'y isilang pagkat tao merong dangal, ino pag-ibig. Sino nagmamahal ang tao? Diyos ang pinagmulan. Kung hindi ako umibig, kung hindi ko mabigyan halaga ang buhay na handog, ang buhay hirap sa Diyos. Kung hindi ako nagmamahal, sino ako? Kung hindi ako nagmamahal, sino ako? Ah.
Asa natin sa tubig sa alat. Kung ano ang iyong gusto, ano ang iyong inutang ay siya rin babayaran. Mo ang buhay mayroong hangganan bakit tayo pa lamang. Kaya pilitin ko ika'y magbago habang may panahon ika'y magbago. Pagmamahal sa kapwa, isipin mo. Magmula sa lupa, magbabalik ng kusa ang buhay namin sa tubig. Sa langit, tubig ulan. Kung ano ang iyong gusto, huwag mo gawin sa iba. At kung ano ang iyong inutang, ay siya rin babayaran. Ang buhay ay hangganan akin tayo ay lupa lamang. Kaya pilitin ko ika'y magbago habang may panahon ika'y Magbago, mamahal sa kapwa. Isipin ko.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do.